Okay, happy New Year mga kadiskarte. So, welcome back <clears throat> dito sa YouTube channel na Dis, uh, Diskarte Mister Win, no? Uh, so, congratulations dahil sa kahapon. Uh, yun ay June uh, June six. So, panalo po tayo sa ano natin, uh, zero seven six yung resulta. Yun. So, congrats no sa lahat ng mga nakataya diha. Mm, sa tuang vlog na to. Ano siya? Nindot no nga mag-pamembro dyan ka no. Ay, oh, gawas dyan lagi. So, salamat sa mga nag-subscribe. Kung bago lang ka sa YouTube channel nako, nakatanaw diri karon video pag-audio ng inyong amigo sa kangin. Pasensya na dyan mo. Grabe nga atake na to sa tawag natin na mga radio. Na munang uh, daghang tagitingo ka muna pagaw ta mga kadiskarte. So karon mo na itong vlog karon mga kadiskarte, paki-like and share lang. Share lang o subscribe lang kung bago ka lang sa YouTube channel ko, Diskarte Mister Win. Ito ngayon, dito, dito paligoy-ligoy pa mga kadiskarte, no? So palakpak. Mm. Mo dito aron June June seven, twenty twenty-four. Muna nga ito karon mga kadiskarte. So ni siya to ang uh, tayaan sa two P M, five P M ug nine P M ha. Mm, pataya po tayo sa two P M. two P M, five P M at nine P M. Yan. So, although muna natin to mga kadiskarte lahat para at least uh, tatlong uh, number pa rin ito mga kadiskarte, no? So, yan. Kung gusto ka magpamembro dito, yon, magpamembro ka mga kadiskarte dahil ito ay uh, at talagang mananalo ka dito, pero hindi lang natin sinasabi na sigurado. Uh, hindi naman tayo medyo klaseng tao na magsisinungaling, di ba? Ano po yun. So, congrats nga pala sa mga nakasali sa one-on-one transaction. One-on-one. Yan, patal talaga. Sa transaction, yon ay zero seven six. Target talaga. Panalo uh, kagabi mga kadiskarte. Yan. Kung naka-appeal ka sa one-on-one transaction, wala daw ka. Karon adlaw mo na itong confidential secret transaction. O uh, siyempre, congrats usab, no? Congrats din sa mga nakasali sa emergency.
Emergency transaction. Sa seventy-six, yan lang ang ano, last two digit lang na panalunan. Pero yun, two P M man lang yan, pero ang, yung iba, nagdidiskarte talaga, no? So, now ito ngayon, uh, June, June seven, ito ngayon yung ano natin, vlog. So, all draw natin to, ito. Tingnan mo, all draw. Tatlo pito, mga kadiskarte, sa two P M, five P M, at saka nine P M. Ang sa pagtaya dito mga kadiskarte, ito yon. Uh, yung number natin, nine zero three at saka one two five at three four seven. Rambolito. Target. Yan mga kadiskarte. Yan ang ano natin ngayon sa araw nito. Rambolito mo talaga. Ito, tayaan mo ito sa lahat na draw. Sa two P M, five P M, nine P M, ito nine zero three, one two five, three four seven. Yun. Ang mga kadiskarte. So, yun. Burahin mo na kasi yan mga kadiskarte ha. Yung ano natin, yung last two digit natin mga kadiskarte. Last two digit. Yan, last two digit, uh, John seven. Tapos last two digit natin, all draw. At two P M, five P M, at saka nine P M. Ito yung uh, last two digit natin, mga kadiskarte, zero three at saka twenty-five at forty-seven. Yan. Rumble. Yan mga kadiskarte. Yan ang last two digit natin ha. Hmm. Yes, ang ano natin dito mga kadiskarte sa last two digit ng four digit, ganun pa rin yung last two four digit. Okay. Uh, John seven, four digit. Hmm. Ito yung four digit natin. zero three, twenty-five, at saka forty-seven, at saka twenty-five. Siyempre, zero three, forty-seven. Ikaw na bahala magbaliktad-baliktad ya, dyan mga kadiskarte ha. O yun ang ano natin, mga kadiskarte. Hmm, kuha nyo na. Hmm.
Yan, ang ano natin ngayon. Yan ang four digit mga kadiskarte. Ibig sabihin yung last two digit dyan, uh, yan pa rin yung last two digit natin panggabi. Yung seven na four digit, last two. Ito pa rin yung ano natin, uh, last two. Ah, mga dyan pa rin sa ano, sa zero three, yan, uh, twenty-five, at saka forty-seven. So, rumble yan. Ayan mga kadiskarte. So gusto ka magpamembro mga kadiskarte, so palit po mo sa ito ang mga produkto. Lalo-lalo na itong uh, anthocyanin capsule, yan ito mga kadiskarte, magkatulong po ito. Mag, uh, kung ka sa kuha, mag-dealer ka dire, palit ka isa ka package ani five thousand five hundred fifty-eight. Maayo jud kasi mong sakit ani. Uh, sabayanan mo sa pag-ampo sa itong labang magahon sa itong Ginoo mga kadiskarte nga na. Okay, good luck sa araw nito. So, sana sortihin po tayo, no? Sa vlog natin ngayon mga kadiskarte, sana sortihin po tayo. Sana makatulong po sa inyo mga kadiskarte. Yan ang mga kadiskarte. So, once again, congrats. Ha? Once again, congrats sa lahat ng nanalo sa zero seven six. Yan mga kadiskarte. Ito po si Diskarte Mister Win. Magandang umaga po sa inyo. God bless po. Mabuhay po tayong lahat.